Inanalyze ko nga ng mabuti ang naging laban at magandang tapatan na nangyari sa team ng S M B kontra dito sa Barangay Ginebra. Bakit bigla ang bumaliktad ang bola para sa championship title holder na Barangay Ginebra ngayong semis game? Palyado na nga ba ang strategy na ginagawa dito ni Coach Tim para sa Barangay Ginebra o sadyang napag-aralan lang ng San Miguel Beermen ang laro na dapat nilang gawin para talunin ang number one team na ito ng P B A? At yan ang mga pag-uusapan natin ngayon, pero bago yan ay hihingin ko muna ang sandaling oras nyo para suportahan ang aking channel at mag-subscribe then click the notification bell. Maraming salamat sa inyo. Kung babalikan nga natin mula sa first game ng Barangay Ginebra, ang naging maganda ang takbo ng depensa ng mga ito sa game one kontra nga dito sa S M B, at alam natin na ang mga player na kumakamada dyan para sa Ginebra ay itong sila Malonzo, Scotty Thompson at Standhardinger na tumatapat nga dyan sa ilalim kay The Kraken. At Pringles naman ang nananatili at maaasahan sa loob at labas yan kumakamada. Grabe ang naging laro dyan nila C J Perez, Marcio Lassiter, Chris Ross at grabe ang pahirap nitong si The Kraken sa ilalim, at yan ang talaga nga naman na nagpapahirap dito sa team ng Ginebra mula sa first game na ito. At ang mga shooting guard na ito ng S M B ang sobrang ganda na ginagawang laro sa laban na ito. Sa first game pa lang yan ng S M B kontra dito sa Barangay Ginebra. Inasahan na ang dikdikan na laban na ito sa semis, pero marami pa rin ang pabor sa team dito ng Ginebra. Pero grabe ang naging laro dito ng S M B na hindi inaasahan na sa first quarter game na ito eh maghahabol lang ganito ang Barangay Ginebra. Miscommunication nga lang ang nangyari sa play nila sa uli at dahil dyan ay nakuha ng S M B ang game one. At sa game two ay alam natin na talaga nga naman sa pag-uumpisa pa lang ng laban na ito ay nasa San Miguel Beermen na ang momentum sa game na ito. Grabe ang laro dito sa game two nitong si Bennie Boatwright. six straight points ang pinakawalan sa four minutes nito sa first quarter game pa lang, at sa seven minutes ng first quarter game na ito ay talaga nga naman na dito pa lang unang nakapuntos ang Barangay Ginebra, na dahilan kung bakit nalamangan sila na agad ng malaki dito ng S M B. Masasabing kumpleto recados nga ang lineup dito ng S M B dahil mayroon silang Chris Ross at Lassiter na maganda ang nilalaro sa labas, at may Junmar at Boatwright naman na kayang umiscore sa loob at labas. Although ganun din naman sa Ginebra, pero nahihirapan silang depensahan sa labas ang mga player at point guard nitong S M B, na dahilan kung bakit nga naghahabol itong Ginebra sa game two na ito. Grabe ang ginagawang opensa dyan ng S M B, lalo na sa ilalim ay talaga nga naman na wala silang itatapat dito kay The Kraken Junmar. Wala pa nga dyan sa game itong si T R seven, kaya naman si Lassiter at Perez lang ang nagdadala ng bola dyan. Pero makikita nyo sa video na ito ang advantage play na ginagawa ng S M B at madali sila nang nakakakuha ng puntos dyan, at dyan din talaga nahihirapan ang Ginebra kung paano nila madedepensahan ang mga player na yan ng S M B. Sa third quarter game eh nagawa pa nga dumikit dito ng Ginebra, pero grabe biglang init nitong si Lassiter dyan sa game, sa labas man o sa loob nagiinit na rin dyan sila Jeron Teng at Boatwright sa labas. Grabe ganda sana ng laban na to para sa game two ng dalawang team na ito. Di kita na naging laban mula third hanggang fourth quarter game, pero pagdating sa dulo ay talaga nga naman na late game ang mga player ng S M B At nakuha pa rin nila dito ang panalo sa game two. Maraming umasa na makukuha nga dito ng Ginebra ang game two pero bigo sila dyan at hindi nila napaghandaan ang shooting nila Marcio Lassiter sa dulo. At pagdating nga dito sa game three, eh, first quarter game, maganda ang opensa ng magkabila ang team na ito. Big five na nga ang line-up agad dito ng Ginebra na pinasok sa loob. Standhardinger, Aguilar, Malonzo at Thompson at itong si Tony Bishop, pero ganun pa rin ang line-up na ginagawa dito ng S M B. C J Perez, Chris Ross, Boatwright at Fajardo sa gitna. Grabe ang lineup na to ng S M B dahil kayang gumalaw ng bola sa loob at umiscore sa labas. At yan ang magandang ginagawa ng S M B team. Kaya talaga nga naman nahirap dito ang Ginebra. Mabagal sa depensa dyan ang Ginebra pero grabe ang bilis sa opensa ng S M B at yan ang nagiging malaking advantage ng S M B dito sa Barangay Ginebra at naiiwan nila ng mabilis dito ang depensa ng Barangay Ginebra tulad ng play na to. Panoorin nyo. At kahit pa nga pinasok dito si L A Tenorio sa last minute ng quarter, eh nakuha pa rin ng S M B ang malaking kalamangan dyan. Pagdating ng second quarter game dyan, eh pansin ko na talaga nga naman na hindi gumagana dyan sila Pringles at pasundot-sundot lang talaga ang ginagawa sa tres. Tautuwa naman ang kumukuha ng depensa dyan sa labas at nakakuha rin dyan ng kalamangan ang Barangay Ginebra. Sagutan lang dyan sa puntos pero talaga nga naman na nakalalamang pa ang S M B sa bilis ng pagbaba ng bola dyan. Grabe ang shooting ability na ginagawa dyan ng S M B players mula kila C J Perez, Lassiter. Dagdag mo pa itong shooting ni Boatwright sa labas na talaga nga naman na malaking tulong para sa S M B team. Bago matapos ang half game ay nabalik sa S M B ang kalamangan dyan dahil sa tatlong tres na pinakawalan dito ng S M B players. Masasabi ko na talaga nga naman na nahihirapan ang Barangay Ginebra na basahin ang ikot ng bola para sa opensa ng S M B dahil kahit sa labas o loob ay kayang pumuntos ng mga player na ito. Pagdating ng third quarter game, napansin ko na biglaan na lang binagalan ng Ginebra ang ikot ng bola para sa kanila at naging maingat sa turnover at naging epektibo naman ito. Nakuha pa nga nila dito ang kalamangan pero pagdating ng four minutes sa third quarter game eh nakuha na nga nito biglaan at nagkadikit pa sa depensa at naghahabol na nga bigla dito ang Barangay Ginebra dahil bigla ang higpit ng depensa na ginawa dito ng S M B na talaga nga naman na malupit ang strategy na ginagawa dito ng coach ng S M B. At talaga nga naman na pinigilan agad nila ang momentum na maaaring makuha ng Barangay Ginebra sa ilang minuto sa third quarter game. At talaga nga naman na inilalim na si Junmar at talaga nga naman na alam natin na best ring protector ito sa team ng S M B. At sinabayan pa nga ng opensa sa labas nitong si Jericho Cruz. Sa huli, hawak pa rin ng S M B ang kalamangan para sa third quarter game. At sa fourth quarter dito nga magkakaalaman na dahil sa isang pagkakamali ay talagang malalaglag dito ang Barangay Ginebra. At alam natin mula sa game one, nakita natin na llamado na ang San Miguel Beermen dito at talagang mula umpisa ay naghahabol na ang Barangay Ginebra. Malaking kakulangan talaga ang mahinang depensa na ginagawa dito ng Barangay Ginebra mula na mag-umpisa ang semis na ito.
na dahilan para maging butas ito sa kanila at talagang mahirapan sila sa sentro na si June Mar Fajardo. Pagdating sa loob, malinis sa trinabaho ng S M B ang champion holder na Barangay Ginebra at walang nagawang strategy dito si Coach Tim Cone na maganda. At sa pagtatapos nga dito ng Game three, eh talaga nga naman nalaglag na ang Barangay Ginebra sa laban na ito. Malaking kawalan talaga ang laro ni Justin Brownlee dahil alam natin na si Brownlee rin ang nagdadala sa team ng Ginebra para makapasok sa semis. At ngayon nga eh, wala si J B sa game at wala ring Ginebra sa finals.